Oh, ito mga <laughs> kabayan ha. Pag-usapan nga po natin ha. Ito pong bumanat na naman po kasi si Senator Leila de Lima, mga kabayan. Eh, ang banat po niya ngayon, mga kabayan, eh, pinapauwi niya po <laughs> si Congressman, si Attorney Harry Roque, mga kabayan. Ha? Ayon po dito kay De Lima, dito po nga sa interview ng Inquirer.net, eh, pag umalis ka daw po ng bansa, ibig sabihin, guilty ka daw po. <laughs> Mga kabayan, no? Ito, himay-himayin po natin. Itong maikling interview lamang po kay Madam Leila de Lima <laughs> ng Inquirer.net. No? Ito, umpisahan na po natin, mga kabayan, ha. Wala nang <laughs> maligoy-ligoy pa, oh. Inahain ko sa inyo si Madam Leila de Lima, oh. Madam, pasok po.
What about Harry Roque? Ang pinakamensahe ko lang sa kanya, bumalik na siya dito, harapin niya. Harapin niya yung mga akusasyon laban sa kanya. Huwag siya dapat nagtatago sa ibang bansa o wag
Mga kabayan, ha. Tinanong po siya patungkol po kay Sir Harry Roque. Ang sabi po ni Madam Leila de Lima, eh, umuwi na daw po si Sir Harry, si Atty. Harry Roque, at wag daw po siyang magtatago <laughs> sa ibang bansa. Napakalinaw naman po, ha? Napakalinaw. O, sige, unawain natin. Sunod, oh, sunod.
Dapat, under the what? Yung kanyang application for asylum ay ganun na lang, hindi siya babalik dito para harapin. May warrant of arrest na. At alam naman niya yan bilang isang abogado na there is such a principle or a dictum in law that flight is indicative of guilt.
Oh, sabi po niya, eh, ganun-ganun na lamang daw po ba? Eh, may warrant of arrest po daw dito sa Pilipinas. Ganun-ganun na lang daw po ba na magkukuha siya ng asylum sa ibang bansa? Oh. <laughs> Mukhang may problema po tayo <laughs> dyan, mga kabayan. Bakit po, mga kabayan? Eh, di po ba yung kamag-anak, di ba, malayong kamag-anak po ba ni De Lima? <laughs> Si Joma Sison. Di po ba meron po nag-ano niyan eh? Meron pong nagsaliksik patungkol po dyan. Hindi ko lang po alam kung kapatid po ba niya, yung asawa ni Joma Sison, or tita po niya, or what. Pero somehow related po sila ni Mr. Joma Sison, <laughs> mga kabayan. Eh si Joma Sison nga po eh. Di ba? Isang NPA, marami pong napatay. <laughs> Nakakuha ng asylum sa the Netherlands. At doon na nga po namatay eh, di ba? Doon na po inabutan eh. Di ba? Sino po kayo, madam, para pigilan si Atty. Harry Roque? O sino ba ang mga gustong kumuha ng asylum sa ibang bansa? Di ba? Hindi niyo po mapipilit yan, madam. Ha? Pero tama naman po kayo doon sa sinasabi po ninyo na yung paglipad sa ibang bansa eh sign of guilt, di ba? Tama naman po yun, naniniwala po ako doon. Pero pwede mo rin po siyang may associate sa tumatakas po siya dahil nagtatago dahil natatakot po para sa kanyang ano eh, kanyang sariling kapakanan eh, di po ba? Dahil kasi yung mga nandito, meron kang General Torre. <laughs> Di ba? Meron kang Marbil. Di ba? Na <laughs> ano na po sabi ni General Torre? Bigyan mo ako ng jet, ako <laughs> kahit walang ano, kahit wala daw warrant of arrest, pwede ka manghuli ng isang individual. <laughs> Tama ba yun, no? Di ba? Oh, si Marbil naman, ano sabi? Oh, eh baka yung nagdodroga, baka daw ano po, nagpapahaba lang ng oras. Di ka ba matatakot sa mga ganyan, no? Meron ka pang ano, meron ka pang Remulla na, di ba? Tinitwist-twist yung batas. <laughs> Eh, talagang lilipad po yan ng ibang bansa. Eh, si Bantag nga po, di nyo mahanap eh. Di ba? Ayaw din magpakita. Bakit? Eh, kasi po yung batas natin sa Pilipinas eh. Di ba? Nakakatakot po eh. Eh, ngayon po, kung kayo po, eh, total naman po. Sabi niyo po ba eh, sabi niyo po eh, sumunod po sa batas, di po ba, madam? O, eh, di pangunahan niyo na po, madam. Di ba, binaliktad na po ng CA, ng Court of Appeals, yung kaso po ninyo, ng acquittal po ninyo? Di po ba? O, sige, madam, o, ganito, pangunahan po ninyo. Kasi, di ba, pinawalang sala po kayo ng sabi po ninyo, estudyante niyo po ba yun? Hindi ko po alam, ha? Di umano, ha? Eh, yung judge na nag-acquit sa inyo sa mga kaso po ninyo, eh, tila po ay nakitaan po ng ano eh, ng mali daw po ata. At ngayon, binabawi po ng CA yung acquittal po ninyo. Ibig sabihin, kailangan nyo pong bumalik ng kulungan. O, ito, magandang ano po yan, ehemplo, ma'am, na pangunahan nyo na po. Pangunahan nyo na pong bumalik sa kulungan. Baka siguro pag nakabalik po kayo sa kulungan, maisip po ni Atty. Harry Roque na, ay, si Madam Leila de Lima, <laughs> napakahusay. Di ba? Talagang sumusunod po sa batas, sumusunod sa korte. O, ay, pumasok po sa kulungan. O, di baka maisipan po ni Sir Harry Roque na ano, bumalik na po ng Pilipinas at harapin po yung mga <laughs> kaso po niya.
Yun lang po yun eh, ma'am. Madam, di ba? Eh, ako po yung nagsasuggest lamang po na kung talaga po kayo rin po bilang attorney, bilang lawyer, di po ba? Eh, pangunahan nyo na po, ma'am. Di po ba? Eh, matikas po kayo, ma'am eh. Magaling po kayo, di ba? <laughs> Marami pong bilib sa inyo eh. Di ba? <laughs> Marami pong bilib sa inyo, lalo na po sila Junel. <laughs> Bilib na bilib po sa inyo. Di ba? O eh, sabi nga po ni Atty. Topacio eh, di ba? Di ko nga alam bakit hindi pa po kayo natatanggalan ng lisensya, pero sumama po, di ba? Bawal po yun eh. Sumama po kayo sa may asawa na eh. Di ba? Nakipag, ano ka, relasyon ka sa may asawa na eh. Bawal po yun. Alam niyo po bawal sa batas yun. <laughs> Yun po ay galing kay Atty. Topacio. O, di po ba? Eh, di ba? Ay ngayon po, patunayan niyo po na kayo po ay isang tapat na abogado at magaling talaga dating DOJ, secretary, di po ba? Pangunahan niyo po, ma'am. Ha? At pag nagawa niyo pong pangunahan na bumalik po sa kulungan, tulad ng pinag-uutos po ng korte na nire-reverse po yung acquittal po ninyo, eh sige po, ah, kakausapin po natin si Atty. Harry Roque, araw-arawin po natin yun para umuwi, no? Hindi nga po, promise, araw-arawin ko sa vlog natin. <laughs> Pauwi natin yan si Sir Harry Roque kasi, syempre, kayo nga po, eh, sinunod niyo po yung batas eh. Tapos siya, di niya susundin yung batas, di po ba? O, total, kayo naman po yung ganyan, matigas po kayo sa mga interview, pangunahan niyo na po, madam. Eh, yun po yung aking suggestion naman po, ano. Pero kung hindi niyo po kaya pangunahan yung batas, huwag niyo rin po pangunahan si Atty. Harry Roque. Diba? Eh, kayo nga, abogado, ayaw niyo sumunod sa batas, tapos sasabihan niyo yung kapwa niyo abogado, sumunod sa batas. Diba? Eh, parang ano po yun, substandard po yun. Parang namimili po kayo. Ayun na, oh, sunod, sunod, ano? Meron pa ba?
Dapat harapin niya.
Oh, harapin. May
What about Harry Roque? Ang pinakamensahe ko lang sa kanya, bumalik na siya dito, harapin niya. Harapin niya yung mga akusasyon laban sa kanya. Huwag siya dapat nagtatago sa ibang bansa o huwag siya dapat, under the what? Yung kanyang application for asylum ay ganun na lang, hindi siya babalik dito para harapin. May warrant of arrest na. At alam naman niya yan bilang isang abogado na there is such a principle or a dictum in law that flight is indicative of guilt. So dapat harapin niya. What about Harry Roque?
O yun, dapat daw harapin niya. Ayun po ba, paharapin po natin si Atty. Harry Roque. Ha? Basta mauna po kayong ano, magpakulong po kayo ulit, ha? Yun lamang po. Eh, tapusin na po natin. Mabilis ang ano lang po ito. <laughs> Mabilis ang vlog lang po ito. O sige po, ha, mga kabayan, ha? O, paalam.